Yun mga boss, summer na naman, ayan. Ito yung pangontra natin sa stress mga boss, no? Yung ating Vitminpro powder mga boss. Ayan, napakalaking tulong sa mga sisiw natin, ano? Ayan, napakasisigla nila. Ayan, siyempre sasabayan din natin yan ng multivitamins mga boss. Ayan, ito yung isang binibigay natin mga boss, no? Talaga namang napaka-solid yan mga idol. Eh. Ayan. Yan, lagay tayo ng para sa ating mga sisiw mga boss, para mapanatili natin silang healthy. Tapos kuha tayong at least 1 ml mga boss. Ano. Ayan, okay na yan. Goods na yan mga boss. Ayan. Ito yung isang binibigay natin mga boss. Talaga namang napaka-solid yan. Siyempre yung ating vitminpro powder mga boss. Yan, pwedeng pwede yan, no? Sa tag-init ngayon. Ayan, yung ating immunity enhancer, energy enhancer mga boss. Siyempre yung anti-stress, digestion enhancer at growth enhancer mga idol, ano? Ayan, napaka-solid yan, gawa po ng Buttercup. Yun, tara, let's go, bigyan na natin mga idol. Okay, silipad na mga boss. So ayan, painumin natin ng vitminpro powder. At syempre yung nilalagay natin multivitamins mga idol. Ayan. Ayan, mga lahi ng mga Kanawayon hatch natin mga boss na white streamer. Ayan, gagawin natin mga stag yung mga yan mga idol, ano. So di tayo mag-out sa mga yan. Ayan, napakasisigla yan mga boss. Ganda ng katawan. Kahit na makita mong bata pa lang yan, buo na yung mga katawan nila. Yan, napaka-solid po ng vitminpro powder para sa mga alaga natin sisiw, lalo na ngayon tag-init mga boss.